Hi, ako nga pala si Inday na nakapag-asawa ng AFAM at ngayon ay mahigit dalawang taon nang nakatira sa ibang bansa.
Wow.
Curious ba kayo kung ano ang buhay or trabaho ko dito? Kung isa kayong Mirasol na kaibigan ni Marites, pasok kayo sa bahay ko para makinig sa kwento ko. So pag-usapan natin ang tungkol sa trabaho ko. Nagtatrabaho nga pala ako sa kusina ng isang restaurant dito sa France.
Wow.
Bali ako yung taga, taga-ubos ng pagkain. Hmm, joke lang po. Pero ito talaga seryoso na to. Ang trabaho ko dito ay tagagawa or tagaluto ng pagkain na order ni customer. May iba't ibang klase ng putahe kaming inihahain sa aming mga customer depende sa gusto or order nila. And for today's video, ipapakita ko sa inyo ang lugar kung saan ako nagtatrabaho.
Wow.
I mean, ang kusina kung saan ako gumagalaw tuwing working time. At pinapakita ko rin sa inyo ang mga pagkain na siniserve namin na ino-order ng mga customer. Alam nyo ba na mahalaga sa mga taong Pransis na masarap at maganda tingnan ang pagkain na ino-order nila, lalo na pag nasa restaurant sila kumakain? Hindi ko alam kung bakit ganun, pero yan ang natutunan ko simula nung nagtatrabaho ako sa restaurant dito. Matagal akong nagtrabaho sa isang electronics manufacturing company sa Pilipinas dati, kaya wala akong experience pagdating sa restaurant na trabaho. Noong una, mahirap siya lalo na iba ang lingwahe nila dito sa bansang Pransya. Kaya naman nahirapan akong i-memorize ang mga pangalan ng menu or recipes nila, lalo na pag paiba-iba ang menu nila kada linggo. Hanggang sa kalaunan ay nasanay at natuto rin ako. Sa umpisa lang talaga ang mahirap at normal lang yun dahil pag tumagal ay matututo rin tayo. Ang importante ay magsikap tayo para maabot natin ang mga gustong maabot natin sa buhay. So ito na nga ang kusina. Maliit lang siya. Merong oven, electric stove at fryer. So dalawa kaming na-assign dito sa kusina. Ang kasama ko ay taga Ireland. English siya pero marunong siya mag-French dahil half French siya. Yung mama niya ay French at yung papa niya ay English.
Wow.
So mayroon din silang electric stove na kung tawagin nila dito ay plancha. Katulad siya sa ginagamit ng Angel's Burger dyan sa Pinas pag nagluluto sila ng burger. So dito namin niluluto ang mga karne ng manok, baka at marami pang iba. So ang pangalan ng pagkain na ito ay tataki do canard at yan naman po ay fish cake na may kasamang salad. So order po yan ng customer at ako po ang gumawa niyan. So ang tataki ay karne po yan ng pato na may kasamang carrots at cabbage na pula na kung tawagin ay coleslaw salad.
Wow.
So ito naman ay Vitalo na may kasamang fried patatas at salad. Karne po yan ng baka. So yan po lahat ang nai-prepare ko na pagkain.
Wow.
Isang order lang po yan para sa anim katao. At marami pa kaming iba't ibang menu na hindi ko maipakita sa inyo. So yun lang po, hanggang dito lang po muna ang aking video. Salamat sa panonood. Hanggang sa susunod. God bless!